Nagtataka at gulat na gulat si Grid at sa isip-isip nito na ang lahat ng members ng Overgeared Guild ay nasa top forty sa pangkalahatang Unified Rankings. Tinapos pa nila ang third advancement nila, natalo pa sila. Kanina lang, katatapos lang ni Regis ang kanyang third advancement sa class na Kasura at gusto niya nang mag-sparring sila, na nagsasaad na ito ay revenge match para sa international competition. Pero kahit sa panahon na yan, malakas siya at parang halos i-activate niya na ang immortal passive niya. Kahit na halos hindi siya manalo salamat sa pagsasanay sa mga pangunahing kaalaman, sinasabi ni Rabbit na ang lakas ng mga monster sa kanluran ay transcends imagination, kaya niya ito inirekomenda sa kanya. Sinasabi ni Greed na alam niya ang gusto niyang sabihin, sinasabi niya na panahon na para pumunta siya, di ba, aalis agad siya. Doppelganger, tinatanong ni Greed na ano ang dahilan nila bakit sila umatras dahil ba sa monster na yan, sumagot naman si Pan na oo. Isang halimaw na nagtra-transform sa kanyang target at kinokopya niya ang kanilang itsura at kasanayan. Dahil kinopya nito ang isang tao na mas malakas sa kanila, wala silang match dito. Sinasabi ni Rigas na gumagamit ito ng isang sword na kasing laki ng Dainsleif habang katulad niya rin ng bilis at lakas. Sinasabi din ni Faker na ang kanyang swordsmanship ay mas malakas kaysa sa kanya. Sa isip-isip ni Greed na ang buong Overgeared Guild ay nakaharap ito ngunit umatras sila, ito ba ang level ng Helgao sa kanyang buong lakas? Sinasabi ni Piaro na sasamahan niya din sila. Sinasabi ni Greed na naliligo na siya sa panahon na ito at hindi niya na siya nakikita Piaro. Ito ay magiging mas perpekto kung sasama siya sa kanya. Sinasabi ni Vantner na bakit magdadala ng magsasaka? Di ba marami siyang gagawin sa teritoryo? Sa isip-isip ni Lowell na oo. Hindi lang magsasaka si Mister Piaro, siya ay geomancer din. Plano ba niya na gamitin siya para tumulong sa pag-explore ng teritoryo? Naging matalino siya, maraming tao ang nagpababa ng lakas ni Greed dahil maraming nang nakatapos ng kanilang third advancement, pero lahat sila ay mali. Patuloy na lumalakas si Greed, sinasabi ni Greed na sige, handa na ba ang lahat? Matagal na din na hindi sila magkakasama mag-adventure. Sa lugar ng Desert Sand, sumisigaw at sinasabi ni Kalbo na may giant worm sa kaliwa. Apat sila, mag-ingat, ginamit ni Rigas ang Sur Ace Violent Lightning. Sinasabi ni Lowell na kamangha-manghayan, Rigas, kasing level niya na ang isang santo. Labanan niya na ang isang god, sa isip-isip ni Greed na mas malakas siya kesa noong huling naglaban sila. Pagkatapos matapos niya magsanay sa class ng Azura, isang third advancement class, practically doble na ang kanyang fighting power. At yung iba din, gumamit si Pan na Gatling Spear. Sinasabi ni Lowell na lima rin ang napatay ni Pan, kaya totoo na tumataas ang attack power niya kapag nakasakay siya sa camel. Sinasabi ni Vantner na tumigil na siya sa pagkamangha sa isang tao na kinakailangan ng tulong mula sa isang hayop.
Sa isip-isip ni Grid na kahit may kasanayan rin siya ng passive na nagpapataas ng kanyang attack power, kapag i-activate niya ang said skill, nawawala ang epekto. Sobrang lakas niya sa kabila ng katotohanan na mas malala ang stats at gear niya sa kanya. Nararamdaman niya ang pagkakaiba ng isang third advancement combat class user na may weapon mastery passive at sa kanya. Sinasabi ni Lowell na Grid, may mga basilisk sa kanilang gilid. Sila ang pinakamalakas na monster sa lugar na ito. Mahirap silang iwasan ng kanilang petrification attack dahil ang desert sand ay napipigilan ng kanilang mga galaw. Dapat nilang sundin ang plano, Grid, Stat Awakening. Ito ay isang system na nagpapabuti sa katutubong function ng stat bawat isandaang level. Para magbigay ng isang halimbawa, sa tuwing ang isang user noong two hundreds ay nagpapabuti ng kanilang lakas ng isa, ang kanilang attack power ay tataas ng zero point three habang ang kanilang health ay tumaas ng pito. Ngunit ang isang user sa three hundred S ay may pagtaas ng zero point four at nine. Dahil dyan, hindi magiging odd kung ang Overgeared Guild members, na pumasa sa level three hundred, ay may mataas na stats kumpara kay Grid na nasa level two hundred seventy-five. Ginamit ni Grid ang wave at mabilis lang niya ito naubos. Ngunit dahil sa kanyang negative level, item production, at lahat ng uri ng titles, ang stats ni Grid ay hindi mataas kumpara sa ibang Overgeared Guild members. May sumisigaw at sinasabi nito na Grid. Napapaligiran na siya, lumabas na siya dyan, ang dahilan kung si Grid ay nakarelax sa kabila ng kumpirmadong paglakas niya at Regis at Pan. Dahil sigurado na ang gap sa pagitan nila ay malaki sa sandali nang naging level three hundred siya. Dahil dyan, wala siya nararamdaman na pagkabalisa nung nagsimula siya na mag-try out training. Sinasabi ni Grid na passive or whatever, siya ang pinakamalakas. Gumamit siya ng kill para tapusin na ang mga monster. Hindi makapaniwala at sinasabi ni Pan na naiwasan lang ba niya habang nagsasayaw ng sword dance? Siya ba talaga si Grid? Gulat na gulat at nagtataka si Vantner at tinatanong nito kung paano siya nakakagalaw sa desert sand. Sinasabi ni Faker na dahil ba sa bagong boots niya? Nakakatakot ang kanyang mga atake, sinasabi ni Grid na manahimik at tulungan nila siya. Kinakabahan naman si Riges dahil mukhang kinakain na si Grid ng mga monster. Sinasabi ni Piero na honestly, wala pa rin signs of improvement. Napatingin naman dito si Vantner at nagtataka siya. Sa isip-isip ni Vantner na mga tanga ba sila, wala na ba silang utak para dalhin ang magsasaka na yan? Sumisigaw at sinasabi ni Kalbo na puro reklamo at sinasabi nito na two hundred meters ahead, dalawang field boss monsters ang lumitaw. Grid, hindi mabilang ang desert toads ang lumapit sa kanila. Mga eight hundred meters sila sa likod namin, dapat nilang saglit palitan ang battle line. Sinasabi ni Grid na ano ang sinusubukan niyang i-drag ito para saan.
Pumasok na lang sila at walisin sila, inabot na sila ng gabi. Nasa upstream na sila sa ilog ng Heaven, sinasabi ni Pan na sampu oras na nung umalis sila sa Riden. Sinasabi ni Vantner na kung ginamit lang nila ang reconnaissance skill ni Heroy, matagal na silang dumating. Pero patuloy lang si Grid na sumasalakay, sinasabi ni Grid na napatay nila ang maraming field boss, dalawang piraso lang ng epic equipment at limang enhancement stones lang ang nakuha nila. Sinasabi ni Pan na wala sila sa parehong level ng dungeon o quest boss. Pero anyway, anong klase ang stamina niya? Sinasabi ni Faker na Grid, pagod na ang lahat. At dahil matagal ang pag-recover ng stamina, dapat na silang magpahinga ngayon. Sinasabi ni Grid na talaga, dapat silang magtayo ng mga tent at maghanda ng pagkain. Rainbow potato na naman, ang sarap, pero parang magkakasakit na talaga siya sa kanila. Wala na silang magagawa dito, ito lang ang pagkain sa Riden at kailangang mapahusay nilang ang kanilang pananalapi. Sinasabi ni Vantner na ang mga professional chefs ay may kakayahan magluto ng wild ingredients at monster, di ba? At nagbibigay din ng buff ang pagkain na ginagawa nila. Kailangan nila ng magaling na chef. Sinasabi ni Riges na ang mga carbs ay hindi mabuti para sa mga muscle. Sinasabi ni Greed na kahit nawala siya dito para sa ekspedisyong ito. Nakakahiya ba na hilingin kay Euphemina na duplicate din ang kasanayan sa pagluluto? Nakaduplicate na siya ng isang pangkat ng mga skill upang tumulong sa forge at construction, baka hindi masama na maghanap ng chef ngayon. Hanapin niya kaya si Sanji, sinasabi ni Greed na magpahinga sila ng mga apat na oras. Magbabantay siya, kaya magpahinga na sila, nagulat sila na si Greed ang nagsabi niyan. Sinasabi ni Faker na Greed, dapat siya ang magpahinga dahil siya ang core ng raid na ito. Pwede silang magpalitan sa walong tao na may mataas na stamina. Sinasabi ni Vantner na kahit buong araw din siya naglakbay. Sa tingin niya kasalanan niya dahil sa paglalaro ng tank. Sinasabi ni Lowell na kung apat na oras lang ito, ano sa tingin niya kung siya ang magbantay, Mister Piero? Dahil hindi naman siya sumali sa labanan, sinasabi ni Piero na naiintindihan niya, siya na ang bahala dito, magpahinga na sila. Sinasabi ni Rigas na hindi, hindi nila pwede siyang pagkatiwalaan. Paano nila hahayaan ang isang magsasaka upang magbantay sa delikadong lugar na ito? Sinasabi ni Greed na magiging maayos lang ito, tulad ng sabi nila, hindi lang siya magsasaka, legendary farmer siya. Sinasabi ni Lowell karaniwang pinoprotektahan ng mga magsasaka ang kanilang mga pananim mula sa mga hayop, kaya dapat siya ay magkaroon ng napakamatalas na pagpapahalaga. Pagkatiwalaan nila siya, sa isip-isip ni Lowell na alam niya maganda ang desisyon ni Greed. Sumapit na ang gabi, kalibugan na ng buwan, kabilugan pala. Mag-isang nagbabantay si Piero at habang nagpapahinga ang mga iba.
Sa isip-isip ni Piero na ipinagkatiwala ang lahat sa kasama na pinaniwalaan niya at natulog. Nagpapaalala sa kanya nung nasa Red Knights pa siya. Pero anyways, ang kanilang destinasyon, ang kagubatan, hindi ganyan kalayo ngayon. Ang ganitong aura, sumikat na ang araw at sinasabi ni Grid na ito ang Mysterious Forest, di ba? Kung saan sila umatras, paano nagkaroon ng bamboo at hindi naapektuhan ng desertification? Sinasabi ni Lowell na ang doppelganger ay nabloblock ang mga galaw ng mga halimaw. Salamat dito, na-preserve din ng maayos ang bundok at mga mines sa likod. Pumasok ka sa Mysterious Forest, ang iyong puso ay naging payapa. Dahil sa sobrang pakiramdam ng kapayapaan, ikaw ay nilamon ng pakiramdam ng kawalan ng kakayahan. Sinasabi ni Vantner na ito na naman ang feeling, nagpapaalala sa kanya ng bad memories. Sinasabi ni Greed na hindi ba masyado lang silang sensitive lahat? Nakapagpahinga na sila, sinasabi ni Faker na hindi dahil dyan, may confident din sila bago pumasok dito tulad niya ngayon, sinasabi ni Greed na pero sa huli, monster lang, napapamura si Faker at sinasabi nito na nagpakita na siya, may nakaupo na isang lalaki sa isang bato, napatingin dito si Greed at bigla itong nagulat, at sa isip-isip nito na nakita niya na siya noon, sa larawan na nakadrawing sa isang pader, sa waterfall ng Loran, ito ay si Pagma. Sa isip-isip ni Greed na ang puso niya ay parang baliw na parang gustong tumalon. Ang kanyang nerbiyos, at ang kanyang pagkabalisa. Hindi dahil overwhelming siya, ito ay dahil sa pagnanasa sa dugo. Dahil ito ang pagkakataon sa kanyang predecessor, its instinct. Sinasabi ni Rigas na gumagamit ito ng isang sword na kasing laki ng Dainsleif, katulad niya na bilis at lakas. Sinasabi ni Faker na ang swordsmanship nito ay mas maganda din sa kanya. Hindi siya makapaniwalang na doppelganger ito ng Pagma. Hindi siya makapaniwala na may doppelganger na kumopya bago siya namatay mahigit isandaang taon na. At mayroon pa din, mag-focus lang siya, ang nasa harap niya lang ay isang empty shell. Tinignan niya si Greed at bigla niya itong inatake. Nakaramdam ng kunti takot si Greed, sa isip-isip ni Greed na destruction power kaysa sa Helgao. Tinatanong ni Greed si Lowell kung kaya din ng mga doppelgangers ang kopyahin ang skill ng target nila. Sinasabi ni na kung mas malakas ang target kaysa sa kanila, hindi ito kaya. Plus nine durability ng failure ay bumaba ng tatlo, plus nine durability ng failure ay bumaba ng walo. Sa isip-isip ni Greed na hindi siya makapaniwala ito ay incomplete copy ng skill ng Pagma. Siya pa rin ang pinakamalakas na swordsman pagkatapos ni Mahler. At first time din na ang isang weapon ay nasisira ang failure ng ganito kabilis. Kahit na ang kanyang sword ay mas mabilis na napinsala kaysa sa kanya. Sinasabi ni Lowell na pero ang mga items na prinudos ng doppelganger ay exceptions. Kasing tigas ito ng orichalcum at dahil ginawa ito sa katawan niya, pwede ito ma-regenerate.
Ang sword, at least, mas malakas pa sa orihinal. Sa isip-isip ni Grid na kahit hindi ito kasing lakas ng equipment ng Pagma. Ang failure ay resulta ng mahigit dalawang taon na paghihirap pagkatapos magpalit ng klase. Malayo pa ba niya maabot ang Pagma? Sinasabi ni Vantner na gusto niyang tumulong, pero dahil sa abnormal status condition, ang lakas niya. Sinasabi ni Pan na umaasa na lang sila kay Grid, hanggang hinihintay nila na atakihin sila ng doppelganger. Pero ang mga style ng swordsmanship nila, di ba medyo masyadong similar? Sinasabi ni Lowell na oo, ang taong yan ay isa sa Nine Legends pati ang predecessor ni Grid, Pagma. Ang Golem Invasion ay ang nangunguna sa pagtitipon sa doppelganger ng Pagma. Mukhang ang system ay inayos sa Raiden para sa Pagma's successor. Malaki ang pagbabago ni Grid sa pamamagitan ng labanang ito. Sinasabi ni Grid na wala na siyang pupuntahan, sige, harapin na lang niya siya. Ginamit ni Grid ang Pagma's Sword Dance, may nagsalita at sinasabi nito na kumalma siya. Napahinto si Grid at sa isip-isip nito na delikado yun. Kung nagawa niya ang sword dance, baka tumusok sa puso niya ang great sword niya. Pero sino ang nagsalita? Si Piero. Sinasabi ni Piero na hindi ganyan kalaki ang pagkakaiba ninyong dalawa. Bakit ba siya nag-withdraw? Kung alam niya ang kanyang swordsmanship, dapat madali lang niya ito i-handle. Sa isip-isip ni Grid na tama siya, ang swordsmanship niya ay ang pagmas sword dance. Ang kanyang footwork para sa mga stabs dapat ay kill at slashes at dapat ay link. Kung mapapansin niya ang galaw ng mga paa niya, malalaman niya ang susunod na atake niya. Gawin nila ito ng tama, tulad kung paano siya turuan ni Piero, dapat niyang basahin ang kanyang titig at galaw ng kanyang balikat. Naiwasan ni Grid ang pag-atake ng doppelganger at sa isip-isip nito na tama ang ginagawa niya. Sinasabi ni Tobin na first time niya nakapag-dodge. Nagtataka at sinasabi ni Faker na paano niya ito nagawa. Pati si Doppelganger nagulat sa ginawa ni Grid, nagulat at sa isip-isip nila na nagawa niya pagkatapos marinig ang advice ni Piero.
Di ba siya ay isa magsasaka lang? Gumamit si Grid ng Pagma Sword Dance at Link. Pareho lang ang mga ginagawa nilang skill, at gumamit si Grid ng kill, at ginamit din ni Doppelganger ang kill, nag-clash na ang mga atake nila, sinasabi ni Vantner na parehong skill ito. Sinasabi ni Grid na ang bastard na ito ay copycat. Kung gayon ang ibig sabihin ng isang Grid ay orihinal. Gumamit si Grid ng Transcended Link. Transcended Link.
Pansamantala ka na pumasok sa isang transcendent state at ginamit ang link, isang kabuuang dalawampung strike, bawat strike nag-deal ng isandaan at walumpung porsyento ng iyong attack power, ay ilulunsad na walang delay sa pagitan ng mga attack, sa tuwing tumatama ang target, stagger sila ng zero point one seconds. Napahinto si Doppelganger at nag-activate ng Revolve. At naghahanda siya ng atake, lumutang si Grid at sa isip-isip ni Grid na hindi niya ito madodge. Mamamatay na siya dito, sumisigaw sila at sinasabi ni Vantner na nasira ang kanyang stance. Hindi niya ito matatagalan, biglang dumating si Piero at nablock niya ang atake ni Doppelganger. Wala naman masabi ang mga abnoy, nakatulala lang sila. Sa isip-isip ni Grid na nablock niya ang kanyang transcended link na ganang kadali. Ganito ba talaga kalakas si Piero? Sinasabi ni na maaari niyang lubos na maabsorb ang walang kabuluhan swordsmanship ng copycat ng kanyang sariling skill. Lumaban siya ulit mula sa umpisa, napapamura at sinasabi ni Grid na damn it. Kung ganyan siya kalakas, dapat gawin niya sa sarili niya. Anyway, sinasabi niya na ito ay isang pagkakataon para ma-absorb ang pagmas sword dance, di ba? Sinasabi ni Piero na ang isang great sword ay malaki at mabagal. Kaya ang pagsaksak ng great sword ay mataas ang simplicity. Lahat ng makikita niya ay nandyan lang, huwag mag-respond ng dahan-dahan sa pamamagitan ng paggawa ng mga hindi kinakailangang pagkalkula. Sa isip-isip ni Grid na dapat niya gamitin ang Link's footwork, ito ay nagpapahintulot sa kanya na gumalaw ng mabilis ng horizontally. Napatigil si Doppelganger sa ginawa ni Grid, sinasabi ni Piero na kung nagmiss ang isang atake, ibig sabihin may magbubukas na opening. Iyan na ang panahon niya para mag-counter-attack, tinamaan si Doppelganger at parang wala lang niya lang ang atake ni Grid. Nagtakip ng mukha pero nakabakaka naman ang mga darili nito at sinasabi nila Elia na tingnan niya yung mga muscles. Hinawakan ni Rigas ang katawan niya at sinasabi nito na kulang pa siya. Kailangan niya pang magsanay, sa isip-isip ni Grid na kailangan niya gamitin ang timbang ng boots hanggang kaya niya. Para ilagay ang lahat ng timbang niya sa tip ng blade. Nakatanggap ng critical si Doppelganger at may labing pitong libo pitong daan at siyamnapung deal na pinsala. Tinungkod niya ang kanyang sword para hindi siya matamba at nag-counter-attack siya. Sa isip-isip ni Grid na hindi ba talaga siya gumagawa ng sugat sa basic attack lang? At ang hindi kapanipaniwalang bilis ng recovery niya. Savior na naman si Piero na pigilan niya ang atake ni Doppelganger ng walang kahirap-hirap. Bakit sa tingin niya ang kanya mga golden blades bilang mga equipment na ginawa lang para sa depensa? Kung kaya niya ito kontrolin, gamitin niya ito bilang sandata. Sige, mag-umpisa siya ulit sa una, sasanayin kita hanggang maging match siya para sa kanya. Kaya hindi ito libre, napapangiti na lang dito si Greed. Ulit-ulitin niya ito, matuto siya ng isang bagay, ngunit bumagsak na siya ng dalawang beses. Sinasabi ni Piero na ang Rising Slash Attack ay nag-aalis ng kalahati ng kanyang power dahil kailangan niyang lumaban sa gravity. Malamang na naisip niya ito upang atakihin ang kanyang blind spot, pero isang superficial convenience na hindi kasama sa giant weapon na yun. Ulitin niya, walang kahulugan ng isang war of attrition laban sa kalaban na may malakas na sword.
Ulitin niya ulit, natutunan niya ang one move after the other. Isang razor-sharp swordsmanship kung saan ang isang pagkakamali ay direkta sa kamatayan. Nang sa wakas natutunan niya ang pangalawa, bumagsak ulit siya ng pangatlo. Pero, palit ulit niya siya nililigtas, hanggang sa siya ay makatagal. Sinasabi ni Greed na kung mahina ang kapangyarihan ng kanyang mga golden blades, ang layunin ay ang larangan ng vision ng kalaban, ang stab ay dapat reserve para sa mga sitwasyon kung saan kaya niya matalo ang kanyang kalaban para sa tiyak, ang mga great sword ay mas angkop na gamitin para sa slash, ulitin niya ulit, naiinis at sinasabi ni Greed na alam niya na demonyo siya, binibigyan niya siya ng walang hanggang buhay.